For today's video mga kailas, kay nagyayaman ang akon kumare o kumpare, nagkapundok ang mga team pobre, di ba? Mao ni nagkapundok kami kay nagtibog sila punot ni Mari, ah, matik na kay matik na kay tag-upod din ta kay panyag sa man ta nagkapundok kay burn out ba na mga kahilas. Timing pud wa sila mga duty, timing pud wala ko duty. Mao na lami kay kaon namon dira mga kahilas, unay litob. Labas pa kay na mga kahilas, sadya kay mangaon basta daghan kayo na mga sura-sura ug naa pa gyud sang lami kaayo nga sabaw sang litob nga nag-itom-itom pa, di ba? Lami kay na, presko kay na mga kahilas, o napay pansit. Ug after ana mga kahilas, palit na tag palinis og Red Horse, di ba? Kapoy way bay palinis, palit din ana kami ni Master. Mao na si Master, ang pinaka master, di ba? Nindot kay perfect kay pang Instagram kay na dira mga kahilas. Mao nang amon mga mga madam, o di ba mga tropa ina di gina mao ang Red Horse, di ba? Baka naman Red Horse, sponsor ka naman sa YouTube. <laughs> Mga unta mga kahilas, di ba lami kay kaon no, nay lato or seaweeds or di ba English kayo napatay tinuwa oh, labas kay na mga kahilas kay gikan pa na sa punot sa akon kumare, pag harvest pa napod kinilaw o di ba lami kayo.